Ito mga buddy, dito ko pinapark ang aking sasakyan. Ayun, may mga kasama din siya dito. <clears throat> Ito na yung pangalawang kaagapay ko sa paghanap buhay. Suzuki din. Suzuki lovers tayo mga buddy. Ito, ito na rin yung aking ano sa kaagapay sa panghanap buhay din mga buddy. Ito ay pagka may cater kami, nag-aarkila ako. Ngayon hindi na siguro. Dito ko na mailalagay yung ano. Maluwang ito mga buddy sa mga gustong ano din. Maluwag ito. Tingnan natin sa loob. Ayan mga buddy, oh. Maluwag ito sa loob. Ayan. Ito yung kasama na nung motor ko na ano. Second hand lang ito na nabili ko buddy kasi wala tayong pambili ng brand new. So okay na yung second hand muna. Dahil pagka bibili tayo ng brand new, huhulugan pa, maano pa yung hulog, mag-ano ka pa. Pero ito naman ay alagang alaga ko din to mga buddy. Gawa nga ng <clears throat> kumikita naman tayo, kumikita naman din siya. Kompleto rin yan mga buddy, malakas din ang aircon nito. Saka ito yung ano niya, oh. Sakayan ko ng mga ano ngayon yan mga buddy, kalakal ko. Pag kumukuha ko ng karne, gulay, dito ko siya sinasakay. Kawawa na yung motor ko kasi na isa. Hindi niya yan nakaya siguro ano din, malaki na rin sinakripisyo ng mga buddy. Kaya kumuha tayo ng kasama niya na kaagapay din natin sa panghanap buhay. Kaya sabi ko sa inyo mga buddy, pagka ano, gustuin natin, maraming paraan. Pero pagka ano natin, maraming dahilan mga buddy. Shout out nga pala sa mga nagsabi na maganda ang A P V. Dati nanonood lang ako ng mga vlog nila mga buddy. Pero totoo, napatunayan ko talaga na totoo siya. Napakaganda niyang i-drive. Napakaganda niyang ano mga buddy. Hindi siya mahirap i-drive.
Hindi rin siya mahirap ano. And then sa fuel consumption, galing kami ng Manila buddy. Dinala ko dito sa Quezon, six hours ang biyahe kabundukan. Ito na lang ang ano niya, oh. Full tank yan, pero yan ang natira. So matipid pa rin. Kargado rin kami mga <clears throat> kargado rin ako ng mga paninda buddy, plus limang tao na kasama. Ayan, ini-start na mga buddy. Ini-start ko siya na ano, gawa ng pagka walang lakad, inaano ko na, nililinis-linisan ko din, inaano ko din yung aircon niya mga buddy. <clears throat> So kaya sa mga payo ko lang na gustong makabili din ng A P V, pag may budget kayo mga buddy, pag-ipunan nyo rin. Double purpose ito mga buddy, pang pamilya, panghanap buhay. Marami din lang sasabi na malakas sa gas, pero para sa akin, hindi naman siya ganun kalakas sa gas. Talaga sa lahat naman ng sasakyan ay malakas din sa gas, kumakain din sila sa ng gas. Pero depende na sa apak sa silinyador mga buddy at kondisyon ng makina. Kasi ito hindi ko pinapabayaan ito mga buddy sa ano, sa langis, lahat ng ano niya ay kumpleto. Hanggang sa radiator, coolant ang ginagamit ko mga buddy. Malakas din ang aircon nito, naka number one lang, malamig na. Naka number one lang yan mga buddy. Kahit tirik yung araw, nung bumiyahe kami ng kabundukan, kahit tirik yung araw ay malamig yung aircon niya. Na ano. Kaya lang siyempre, pagka second hand na binili, may mga scratches ng konti, pero hindi ako tumitingin sa mga gas-gas-gas-gas konti. Importante sa akin ay good running condition siya mga buddy, kasi gagamitin natin sa panghanap buhay eh. So <clears throat> yun na lang ang importante sa akin, kasi yung scratches, madali na lang papinturahan yan mga buddy. Ang dami nang nagpipintura ngayon. Kaya pagka gusto nyong bumili din mga buddy, hindi kayo mapapahiya. Kasi dati nanonood lang ako ng mga may A P V din na ginagamit din nila panghanap buhay. So pinag-ipunan ko rin mga buddy, mga tatlong taon din mga buddy.
Hindi ko siya basta nakuha. Kasi malaki yung tuition ng anak ko kasi sa private school. Hindi ko siya kaagad-agad nakuha na ano. Ito ginagamit ko na rin ito sa ano mga buddy, sa pang-cater, pag may mga ano kami na cater, pang ano ko rin sa pangsakada. Yan oh. And then anuhan din namin ng pamilya ko. Yan. Madali na lang i-store mga buddy pagka second hand, pagka may budget ka. Madali mo na lang siyang pagandahin. Sasabihin nila na second hand at saka hindi naman siya brand new. Yun lang ang mga pagkakaiba mga buddy. Pagka brand new talaga ang nasa parkingan, siyempre doon lang sila lumamang kasi bagong modelo. Liban doon, wala na mga buddy. May sound sila, may sounds ka din. May aircon sila, naka-aircon ka din. At higit sa lahat, hindi nila nila babasa-basa mga buddy sa takbuhan din ang A P V mga buddy. Nasubukan ko na sa kabundukan. Nakasabay ko ang ilang Avanza, nakasabay ko ang ilang Jelly. Hindi ko pa inano sa Innova kasi mabibilis ang mga Innova, malalaki ang mga makina ng mga Innova. Pero sa Avanza na one point five, ilang beses ko na silang nasundan sa kabundukan. Hindi nila madidihado mga buddy kahit brand new pa siya. one point six nga pala ang makina nito mga buddy. Gasoline din. Gasoline engine din. So, yun lang ang iaano ko sa mga beginners din na kagaya ko na gustong makapag ano ng A P V. Nasa sa inyo yan mga buddy, pero para sa akin, napakaganda. Iaano ko yung, i-update ko rin yung mga ibang ano niya mga buddy kung saan ako makakapunta na lugar. At shout out nga pala sa mga may A P V. Kung sakaling masalubong ko kayo, bubusinahan ko lang kayo. Bumubusina kasi ako pagka nasasalubong ko yung mga kapwa ko A P V. Okay, hanggang dito na lang muna mga buddy. Kung halimbawa at ano, pag-ipunan nyo rin, wala namang masama mga buddy. Ito lang ang maipapayo ko mga buddy. Kung may negosyo kayo at mag-i-start pa lang, start nyo muna <clears throat> bago kayo bumili ng sasakyan. And then pag okay na ang negosyo mga buddy, saka nyo kayo bumili. Dahil pag hindi lahat ng negosyo mga buddy, nag-aano siya, nag-click-click ka agad. Eh sa akin ay sampung taon na ako eh. Kaya kabisado ko na, kabisado ko na ang ligaw ng negosyo ko, kabisado ko na yung ano, nagdagdag lang ako. Pero pag mag-i-start kayo mga buddy at may kapital kayo, huwag kayong mag-i-start ng malaki. Mag-start kayo sa maliit. Yun lang ang maipapayo ko mga buddy. Huwag na huwag kayo mag-start ng malaki. Sa akin kasi nag-start ako maliit. Hanggang napapalaki-palaki ko. Hanggang pagka humina, para tayo nag-aaral mga buddy, pagka humina, mag-aano ka ng idea kung paano mo siya palalakasin, kung paano mo siya paanuhan, paano mo maiengganyo yung mga tao nakakain sa'yo. Restaurant ang negosyo ko mga buddy. Maliit lang, hindi naman siya kalakihan. Saktong pang ano lang sa pamilya mga buddy na ano ko. Kaya <clears throat> sa mga beginners dyan mga buddy, kung napanood nyo ito at mag gusto nyo mag-start ng negosyo, unang-una, iaano nyo muna sa location niya, source of income ng mga tao na nakapaligid sa inyo mga buddy. Doon nyo maaanuhan muna, dahil pagka maganda ang source of income ng nakapaligid sa inyo, may tendency na medyo maayos. Pero pagka hindi, medyo tagilid. And then, pag-isipan nyo munang maigi mga buddy bago nyo pasukin. Para yung kapital na mabibitawan nyo, hindi ka agad-agad masasayang. Yan lang mga buddy ang maipapayo ko. Sa susunod ulit na mga upload natin mga buddy, abangan ninyo yung mga ibang ano natin, features natin. Inano ko lang yung bago kong alaga. Kasi yung isa, naawa na rin ako dun sa motor ko. Marami na rin sakripisyo yun sa akin na ano, ngayon nakakuha na rin ako ng kasama niya, hindi na rin siya masyadong mahihirapan. Kung may cater kami, nag-aarkila ako ng sasakyan, paglalagay doon sa mga pagkain, sa mga tao ko. Ngayon hindi na mga buddy, may sarili na rin akong sasakyan na ano. So ganun lang mga buddy. Kung napanood nyo man ang video na to, paki-subscribe na lang. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo mga buddy. God bless.